Sabi pa nung matanda, oh, ano, o diyan meron diyan, may nakalagay diyan eh. Happy birthday, Lola Asiang. Huh? Hindi ko naman nakikita. Oo. Oh.
Nay, anong naramdaman niyo kagabi?
Aba'y, siyempre ako'y tuwang-tuwa talaga at hindi ko akalain gano'n ang ano nilang pag-ano sa akin.
May hihilingin pa ba kayong iba?
Ha?
May hihilingin pa ba kayo?
Ang na sana ay bigyan pa ako ng lakas, sasama-sama pa kami. Yun ang hinihiling ko sa Panginoon Diyos.
Eh, Nay, sino yung gusto nyong makapunta dito sa Pilipinas?
Ay naku, Diyos ko. Paano pa akong pupunta, maano na ako. At saka talagang hindi ko pina gusto ko man 'to sa aking sarili lang, ha, parang ano ko lang, gusto ko makarating, pero natatakot ako. Oh.
Nakain kong pinakain ng kanin na.
Natatak natatakot ako. Ay, paano kung pupunta?
Eh, Nay, gusto niyo pa magkaanak?
Ay, sus Maria Santissima. Ano ko, <laughs> ay ano.
Di ba eighteen pa lang kayo, Nay?
<laughs> Ano bang anak na 'to? Ano ba 'yan?
Nanay, umiiyak.
Hindi.
Umiiyak na yan.
<laughs>
Nangungulangot pa.
Ano ano yung ilong ko eh.
Yan. <laughs>
Wala na, tapos na.
Sige, Nay, pasalamat pa kayo ulit.
Ha? Magpapasalamat ako sa lahat.
Ulit.
Ulit, ulit.
Pangalawa na to, Nay. Para marami pong video.
Oh. Ha? Paano?